Carlos! Carlos!
Asawa ko? Nagbalik ka na?
Carlos, huwag mo kainin yan.
Bakit to? Ito.
Carlos, huwag mo kainin na kasi madumi yan eh.
Hindi, kaya ko to.
Carlos, ano nangyari sa'yo? Ano nangyari sa'yo? Bakit ka nagkaganyan?
Masasama sila dun eh. Binugbog nila ako. Sasama sila.
Carlos?
Kakabalik na ba tayo? Uwi na ba tayo sa bahay natin? Tara na, asawa ko. Uwi na tayo. Uwi na tayo.
Carlos, Carlos, akin na yan. Akin na yan, madumi yan.
Hindi, madumi to.
Carlos, hindi mo matatama yung mga mali mo kung hindi ka susuko sa mga pulis. Kailangan mo sumuko.
Pulis. Takot ako sa pulis.
Carlos, please.
Hindi, takot ako sa pulis.
Carlos, please, gawin mo to para sa akin. Sumuko ka na. Gawin mo to para sa akin. Nakikiusap ako sa'yo, please. Sige na.
Sige. Susuko ako. Pero, huwag mo akong iiwan, ha? Samahan mo ako, ha?
Oo, sasamahan kita. Akin na to, ha? Sasamahan kita. Kasi madumi na to, eh. Ha? Ano man nangyari sa'yo?
Uwi na tayo.
Sila! Sir! Nandito! Si Carlos!
Sandali! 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 Sandali lang! Carlos! Sandali! Huwag kayo magpapaputok! Kuya, huwag ka magpapaputok! Pigilan mo sila! Huwag sila magpapaputok! Susuko na si Carlos! RJ, pigilan mo sila! Susuko na siya! Susuko na si Carlos! Nakikiusap ako, please! Huwag niyo siyang babarilin! Nakikiusap ako, please! RJ, susuko na siya! Susuko na si Carlos! Please, huwag niyo siyang babarilin! Nakikiusap ako! Huwag niyo babarilin si Carlos! Please! Please! Huwag niyo siyang babarilin! Huwag niyo siya sasaktan! Susuko na siya! Sinabi na sa akin, susuko na siya! Please! Please!
Sasaktan.